Yo, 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 shout out mga kabayan. Uh, may gusto pala akong ipaalam sa inyo. Total kayo yung viewers, kayo yung nanonood sa aking pagbablog. At uh, gusto ko lang ipaalam sa inyo na na bumili ako ng motor para maipagpatuloy natin ang ating uh, vlog or mapanood nyo ang aking video. At uh, nandito pala ako ngayon kabayan sa Cauayan, Isabela, at uh, bumili pala ako ng bagong motor dahil matagal ko na itong pangarap mga kabayan at ngayon ko lang nabili. At uh, matagal ko na rin itong sinesearch. Talagang gusto, gusto, gustong gusto ko talaga mga kabayan na bumili. At uh, ngayon mga kabayan, samahan nyo ako at uh, kung paano yung proseso ng pagbili ng motor. Let's go! So ngayon mga kabayan, uh, nandito po tayo sa Four Lane Santiago. Kaya uh, napakahirap talaga ng mag-commute. Kaya naisipan ko rin talaga na bumili ng motor kasi matagal ko ng pangarap to.
A few moments later.
Bumaba pala ako dito sa terminal ng S M Cauayan. Kaya ang ginawa ko nung pagbaba ko ng aking sasakyan at uh, pumasok muna ako ng supermarket. Wow, naalala ko patuloy nung nagtrabaho ko dito. Kaya papasyalan ko muna ang supermarket. Wow, ang supermarket ng Cauayan. Napakaganda. At uh, umakyat pala ako sa second floor para mag-relax at nag-picture. Tara, let's go mga kabayan. Pagbaba ko nga naman at uh, may nagpa-shoutout. Hindi ko kilala kung sinong mga to, yun pala. Mga viewers ko rin pala sila.
Siyempre maglabas muna tayo ngayon ng pera para makapagkas na tayo ng uh, service.
Sana all.
Siyempre, i-balance muna natin, baka uh, kulang pangkas natin ng ating service.
Wow talaga. At yun nga mga kabayan, siyempre kinas ko na rin ang aking service. Kaya nagkaresibuhan na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, two, three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-seven, nine. Huh, may parapol pa.
Um, sa December pa naman yan, sir, pero may chance naman namin sa Kambo.
Siyempre, lahat na pilapan na ilagay na natin sa drop box. Sana nga manalo tayo ng Honda Click. Uy, may previous pa sweater at helmet. Ayan.